Magandang umaga po mga kapuso at kapusa. Tingnan niyo po ang aking mga alaga. Sila po ay kumakain. At ito naman po ay naglalaro ang aking mga alaga. Ang saya-saya po nila. Ito naman po ay mga tulog. Ayan po, oh, tulog na tulog yan si Tomtom. Yan naman po ay naglalaro din sila ng kanilang ate kasama. Ayan, larong-laro po sila, oh. Mga kapuso at kapusa. Ayan, si Tomtom, nasa taas. Ito naman po si Mochi, nasa kanyang taihan. Ito, mga naglalaro naman po ito. Ito naman ay si Kikay. Ito naman po ay si Loki. Ito naman po ay si Mochi, nasa ibabaw ng kahon. At nilalandi po niya yan. Napasok po siya dyan sa loob ng kahon. Dito na po tayo matatapos, mga kapuso at kapusa. Salamat po ng marami. God bless po.